Magandang araw sa lahat. Ang ating paksa ngayon ay ang pagsusuri ng nobelang Pilipino batay sa teoryang pampanitikan. Ang pag-aaral ng panitikan ay isang malawak at masalimuot na larangan. Malawak, ibig sabihin ay malaki ang saklaw, at masalimuot, ang ibig sabihin ay may kahirapan. Dahil sa panahon ngayon, ang mga tao ay nais pa nilang manood ng pelikula kaysa sa magbasa ng mga akda sa libro o anuman. Ang ibig naman sabihin ng malawak ay malaki ang saklaw kung saan nandoon yung mga taong gumagawa ng panitikan o yung mga may akda ay nandoon din ang panitikan. Upang mas maunawaan ang mga akda at ang kanilang kahulugan, ginagamit ng mga kritiko ang mga iba't ibang teorya. Ang mga teoryang ito ay nagsisilbing panuntunan na nagbibigay ng iba't ibang pananaw sa pagsusuri ng panitikan. Sa pagsusuri ng nobelang Pilipino, ang paggamit ng teoryang pampanitikan ay mahalaga upang mas maunawaan ang mga mensahe, tema at konteksto o kung sa ibang katawagan ay mga kalagayan, pangyayari o impormasyon ng mga akda. Ang kahalagahan ng teoryang pampanitikan sa pagsusuri ng nobela. Ang teoryang pampanitikan ay nagbibigay ng balangkas at mga prinsipyo sa pagsusuri ng panitikan. Ang mga ito ay nagsisilbing gabay sa pag-unawa ng mga akda sa pamamagitan ng pagbibigay ng katanungan, konsepto, at mga paraan ng pagsusuri. Ang mga teoryang ito ay tumutulong sa pag-unawa sa mga tema at mensahe. Ang mga teoryang pampanitikan na nagbibigay ng mga lente o insight sa Ingles upang masuri ang mga pangunahing ideya at mensahe ng isang nobela. Halimbawa, ang feminismo ay tumutulong sa pag-unawa sa papel ng mga babae sa lipunan at kanilang mga karanasan. Ang halimbawa ng nobelang ito ay ang nobela ni Lualhati Bautista na Dekada 70. Ang Dekada 70 ay mayroong temang kung sabihin na natin na sumisentro sa mga kababaihan at ang kanilang mga papel sa lipunan. Sunod ay ang konteksto. Ang mga teoryang pampanitikan ay nagbibigay ng mga paraan upang masuri ang mga konteksto ng isang nobela, kabilang na ang panlipunan, pampulitika, at pangkasaysayan na mga kadahilanan. Halimbawa, ang Marxismo ay nagbibigay ng pananaw sa mga salungatan sa lipunan at papel ng ekonomiya sa panitikan. Sunod, estruktura at estilo. Ang mga teoryang pampanitikan ay tumutulong sa pagsusuri ng estruktura, estilo at mga elemento ng isang nobela. Ang halimbawa nito ay ang formalismo. Ang formalismo ay nagbibigay ng pansin sa mga elemento ng wika at estilo. Ang huli ay ang pagpapakahulugan. Ang teoryang pampanitikan ay nagbibigay ng mga paraan upang masuri ang iba't ibang pagpapakahulugan ng isang nobela. Ang halimbawa nito ay ang postkolonyalismo. Ang postkolonyalismo ay tumutulong sa pag-unawa ng epekto ng kolonyalismo sa panitikan. Sa makatuwid, ang mga teoryang pampanitikan na ito ay tumutulong sa pagsusuri ng mga nobela. Sabihin na natin na mas maunawaan natin ang isang akda o nobela kung may kaalaman na tayo sa mga teoryang pampanitikan. Dahil kung halimbawa ay ikaw ay nagbasa ng isang nobela at may magtanong sa iyo kung ano ang nobelang iyong binasa, maaari mo nang sabihin na ang akda na aking binasa o ang nobela na aking binasa ay may temang feminismo, kung saan ang akdang ito ay sumisentro sa mga kababaihan at sa kung ano ang kanilang roles o sabihin na natin ang ambag sa lipunan o kanilang mga karanasan o kanilang mga tungkulin. At sa ganung paraan ay mas maunawaan na ng ating kung sino man yung nagtanong sa atin kung ano ang akda na ating binasa o nobela. Yun lamang po at maraming salamat.